Ano ang dahilan nila ba't sila nagpapakita? Story time. Ilang beses na akong nakatagpo ng mga doppelganger. Hindi sila nananakit. Magpapakita lang sila at biglang aalis. Minsan noong elementary ako, lahat ng estudyante ay nakababa na mula sa ikalawang palapag ng aming paaralan sa Davao City. Ang aming mga silid-aralan ay may mga daanan ng hangin sa ilalim ng mga dingding kaya makikita mo ang mga paa ng mga tao sa loob ng silid-aralan. Nang magdesisyon akong bumalik sa kwarto, nakita ko ang mga paa ng aming guro habang paakyat ako ng hagdan. Nakasuot ng itim na leather na sapatos at slacks. Maliban sa aming dalawa, walang ibang tao sa ikalawang palapag. Medyo nakakatakot sa ikalawang palapag kasi madilim na. Pero dahil nakita ko ang aming guro, nawala ang kaba ko. Kinuha ko ang naiwang gamit ko at saka mabilis na umalis. Pero bago pa ako bumaba sa hagdan, naisip kong batiin ang aming guro. Pumasok ako sa classroom kung saan ko nakita ang kanyang paa. Nung ako'y nakapasok na sa silid-aralan, walang tao. Alam ko sa sarili ko na iyon ang aming guro at hindi siya makakalabas ng silid-aralan nang hindi ko maririnig at makikita kasi katapat lang ng silid-aralan namin ang kwart kung saan ko siya nakita. At ang bagay na naiwan ko ay nasa labas lamang ng pintuan ng silid-aralan namin na tapat din ng pintuan kung saan lamang siya makakalabas. Pangalawa, minsan pag-uwi ko galing paaralan at pagpasok ko sa gate ng bahay, nakita ko si Mama sa kusina, abala sa kung ano-ano. Patay ang ilaw. Tanging ang liwanag ng araw lamang ng hapon na iyon ang nagbibigay liwanag. Tumingin ako sa bintana at nakita ko siya sa lababo. Naisipan kong sorpresahin si Mama. Kaya hindi na ako dumaan sa pintuan ng sala at sa halip ay umikot sa likod ng bahay papunta sa pintuan ng kusina. Nagtataka ako kung bakit siya pabalik-balik. Pumunta sa lababo, tumalikod at pumunta sa mesa. Tatalikod ulit at babalik sa lababo. Pabalik-balik lang na parang baliw. Mabilis niyang ginagawa iyon. Papasok na sana ako sa kusina nang maramdaman ko nakakandado ng pinto. Bumalik na lang ako sa pinto ng sala at hindi na nanloko. Pero nalaman ko rin na nakakandado din pala ang pinto sa sala. Tumingin ako sa labas ng bintana para tawagan si Mama. Pero wala na siya. Naguguluhan ako ng mga oras na yon, ang bilis ng pangyayari. Lumabas na lang ako sa gate ng bahay papunta sana sa aking tiyahin, nang sa walang ano-ano'y nakasalubong ko si Mama, na bitbit ang aming Tupperware na lalagyan ng tubig. Galing pala siya sa kapitbahay namin para bumili.
Salamat sa paglalakbay sa mundo ng misteryo at kababalaghan kasama ako. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento at paglalakbay. Para sa iba pang mga misteryo at kahindik-hindik na kaganapan, ay click ang mga sumusunod na video sa iyong screen. Hanggang sa susunod na paglalakbay, ingat ka palagi at tandaan, ang kakaibang realidad ay maaaring naghihintay lamang sa likod ng bawat sulok. Paalam, kaibigan!